Sa kabila ng kanyang kalungkutan, si Cairo ay nakahanap ng aliw sa pagsusulat at pakikipagkaibigan kay Winnie. Ang kanilang pagsasama ay tila nagbibigay ng bagong kulay at sigla sa kanyang buhay, na naging kanlungan niya sa mga pagsubok na kanyang dinaanas. Ipinakilala ni Cairo ang kanyang guro na si Jonathan, na may matinding paghanga sa kanyang malalim na kaalaman sa literatura. Ang kanilang ugnayan ay hindi lamang nagbigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa mga aklat, kundi nagpatibay din sa kanilang intelektual na diskurso. Ngunit, nang tanungin ni Jonathan si Cairo tungkol sa kanyang mga karanasan sa paglalakad sa gubat, lumitaw ang tema ng takot. Sa kanyang pagtugon, ipinakita ni Cairo ang kanyang lakas at tiwala sa sarili, na tila nagtataguyod sa kanyang kakayahang harapin ang mga hamon. Habang nagkukwentuhan sina Winnie at Cairo, kanilang tinalakay ang mga ambisyon at relasyon. Ang kanilang mga usapan ay hindi lang nagpapakita ng kanilang mga pangarap, kundi pati na rin ng mga anxieties na humahadlang sa kanilang tunay na pag-unlad sa buhay. Si Cairo ay hinikayat ni Jonathan na magsulat ng isang kwento na makakatulong sa kanyang portfolio para sa Yale. Ito ay isang mahalagang pagkakataon para sa kanya upang ipakita ang kanyang kakayahan at gulihin ang mga hadlang sa kanyang karera bilang manunulat. Ngunit hindi naging madali ang lahat, dahil nagtatalo sina Jonathan at Beatrix tungkol sa kakayahan ni Cairo sa pagsusulat. Ipinapakita ng diskusyong ito ang tensyon na umiiral sa pagitan ng kanyang mga responsibilidad bilang isang guro at ang kanyang ambisyon bilang manunulat. Sa kabila ng kanilang pagtatalo, may mga senyales ng damdamin na patuloy na nananatili sa pagitan nila, na nakaugas sa mga alaala ni Cairo sa kanilang mga nakaraang karanasan. Ang mga emosyon na ito ay nagiging dahilan ng patuloy na interaksyon at hindi pagkakaintindihan sa kanilang relasyon. Ang tensyon ay lumitaw nang ipahayag ni Cairo na ang kanyang kwento ay tungkol sa kanilang dalawa, na nagdulot ng pagdududa kay Jonathan. Dito nagsimula ang hindi pagkakaintindihan na tila naglagay sa kanilang pagkakaibigan sa bingit ng pagkasira. Ipinahayag ni Jonathan ang kanyang saloobin na ang kwento ni Cairo ay hindi angkop para sa midterm, na nagbigay diin sa kanyang pag-alala bilang guro. Ang saloobing ito ay nagdulot ng hidwaan sa kanilang ugnayan na nagpapahiya sa kanilang nakaraan. Si Cairo at Winnie ay nagkaroon ng masalimuot na pag-uusap tungkol sa kanilang mga damdamin, na naglalantad ng kanilang pakikibaka sa pag-ibig at pagkakaibigan. Ang kanilang pag-uusap ay nagbigay ng komprehensibong pag-unawa sa kanilang mga pagsubok. Sa kabilang banda, ang reaksyon ni Beatrix sa kwento ni Cairo ay nagbigay diin sa kanyang pagnanais na maunawaan ang tunay na nararamdaman ni Jonathan. Ang kanyang pagninilay ay nagdudulot ng tensyon sa kanilang relasyon, na tila nagpapakita ng mas malalim na hidwaan. Ang pag-usap sa pagitan nina Cairo at ng punong guro ay nagbigay liwanag sa mga isyu ng integridad at pagkakaibigan sa konteksto ng paaralan, na naglalaman ng potensyal na panganib para sa kanilang lahat. Ang mga isyung ito ay hindi lamang mahalaga sa kanilang kasalukuyan, kundi pati na rin sa kanilang hinaharap. Si Cairo ay nagdesisyon na magtestigo laban kay Jonathan, na nagdulot ng hidwaan sa kanilang relasyon. Ang kanyang pasya ay nagpapakita ng kanyang balanse sa pagitan ng kanyang mga prinsipyo at ang kanyang pagkakaintindi sa kanyang sariling halaga.
Kasabay nito, nagbigay si Winnie ng babala kay Cairo na huwag magtestigo laban kay Jonathan. Ngunit si Cairo naman ay nag-blackmail gamit ang ebidensya. Ito ay isang malinaw na indikasyon ng mga komplikadong relasyon at conflict na umiiral sa kanilang grupo. Sa kabila ng sakit at pagkakahiwalay, natutunan ni Cairo na ang mga karanasang ito ay nagbukas ng bagong pananaw sa kanyang sarili. Ang mga pangyayaring ito ay naging inspirasyon sa kanya bilang isang manunulat na nagpatunay na ang bawat pagsubok ay may kaakibat.